Ay, king cobra! King cobra!
Ako'y magsasaka na ano, naranasan ko ng nakagat ng ahas pangapat ng beses.
Ayun.
Nag-ano ko ng kalabaw. Inaapaan ko lang, kaya lang inagapan ko ng tinali.
Ayo, first aid.
Tapos pagtapos dinala ko sa ano, sa Barangay Tabon.
Wow, dapat na beses na nakagat ng cobra.
Doon ko pinagamot.
Pinasipsip, no?
Pinasipsip ng ano.
Pinatawak mo doon. Oh.
Tandok na.
Tandok.
Yung huli nakakagat po, napatay nyo?
Kasalukuyan yung pangalawa, napatay ko, kaya lang ganyan lang yung ano kataba.
Ah, oo.
Inapaan ko.
Ay, yung huli po.
Pero yung pangatlo, katamtapan lang, siguro ganito lang.
Pangatlo. Ba, malaki na yun, ha?
Tapos yung ano, yung pangapat, malaki, pwede nang iluto.
<laughs> Paano ka nadali, no, na nakano naman?
<laughs> Malaki. No, naka-tricycle ako, pauwi na, bago nang
Sa bukid ka rin? O pauwi ka na o papunta pa lang?
pauwi na ako umaga. Kagaling-galing ko lang nung sa, ano, sa Kalabaw.
Oo.
Pinastol. Tapos tinali ko na doon.
Anong pangalan mo, sir? Anong pangalan mo?
Narding Gomez.
Yan, si Sir Narding Gomez.
Ay, 4 times,
Apat.
Pangapat,
apat.
Apat na beses na siyang nakagat ng ahas, ng cobra.
Oo.
Pero ayan, buhay siya.
Nung nakagat po kayo, anong naramdaman nyo?
Ano yan, nakamotor ka?
naka-tricycle ako, kaya lang banayad lang. O tapos, o dahan-dahan lang.
Oo, dahan-dahan lang takbo.
Nakabalikid ako ng ganyan. Tapos, nasagasaan ko, kalating katawa, kaya nakuha ko dito sa ano,
Nakuha yung paa mo.
Bumalik.
dito.
Ayun.
Mm.
Bumalik.
Pagkatapos nun, ano pong naramdaman nyo?
Hindi makita?
Ay, oo.
Ayan, no? Eh, kinis siya, Pin.
Ito, laki ng peklat ito, oh.
Ay, oo. Ang tapa.
Oo.
Dahil saan ka nagmamaraton?
O tapos kumuha ko ng ano, yung ano, pantali, yung
Pantali.
Ayan.
Oo.
palat-palat yun, palat.
Oo, tama yun.
Oo.
Tapos tinali ko dito, tsaka dito.
Butas-butas nga yung paa, oh. Butas-butas.
Tatlo yung pinagtali ko dito eh. Kaya nagsigurado lang ko.
Pero hindi mo napatay yung ahas, hindi namatay.
Hindi na, tinignan ko na lang ganyan.
Paalis na.
Palis na.
Hindi po
Pero cobra, cobra.
Cobra. Alam ko naman yung ano, makawalo, tsaka
Oo. Ahas kalabaw at saka cobra.
Brown rat snake.
nag-ano yung paa nyo, nagmanhid.
ma-update, tsaka ano, Makati.
Makati.
O, tapos tinali ko na dito sa Barangay
Hindi lang pa.
Tabon.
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 Pinaano ko doon, sip-sip ng
Oo, pinasipsip mo na doon.
Ano? Oo, saan po banda? Yung...
Ganda doon, oh, yung may poultry itik.
Ah,
Ah, kadugtong nito.
Diyan lang, oh. Oh, yung may harap ng gate.
pispan.
Yung may pispan, no?
Ayun, oh.
Oo. Ay, may rami nga. Tabi pa naman ng ano. Tabi ng sapa.
Di ba naghuli na?
Tabi ng sapa, Diyos ko, marami ng cobra dyan. Mga king cobra, sawa.
Pero nagnervyos rin ako ng una. Pero halos hindi ko nagnervyos kasi mahirap na. Baka
Pag nervyosin ka, lalo kang
Ano ba talaga, tol? Nagnervyos ako nung una, kahit hindi ako nagnervyos.
Hindi ako nag-nervyos.
Alin ang...
Oh, nagnervyos siya.
Ayun, nagnervyos kaya hindi na nagnervyos.
Hindi na ba?
nanervyos, pero hindi na.
hindi ko na, halos hindi ako nagnervyos.
Hindi siya nagpanic.
Oh. Huwag kang magpanik para ano.
Hmm.
Okay, kuya, salamat sa ano sa nasabi mo.
Okay mga bro.
Salamat rin.
Na hanapin namin baka sakaling machamba namin yung ahas dyan na
Kasi kawawa yung maglalakad baka makagat.
oh, baka
Dami pa naman nag-ano dyan, oh.
Tsaka yung maraming pa naman anak yung pare ko dyan, yung mga bata naglalaro.
ayo.
Yun.
Kaya dapat mahuli.
Ayun, ang tignan natin yung hindi nahuli, yung nakakagat na.
Oh, yun nakagat sa kanya. Yun ang huli natin dyan.
Ano na?
Diyan lang naman pala eh.
Sana
Oo, nabutas, oh.
Ang laki ng butas, oh.
matiyempuan natin. Tara!
Bunyanan ko na mo eh.
Pero hindi pa ko.
Eh.
Oo. May manakas no kami.
Tingnan lang yan kanya, may silab ya.
Utang. Utang. Utang kita ang laman mo mo pa.
Kay parang nagkaplano pa yung kita po tabi rin.
Kuya ka kanya na
Pare paglawan kita kan na. Kasi banta rin ang ako
Sige. Oo.
Balo mo kanyan. Sige.
Na?
Balo. Ay, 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 ayan, ayan, oh, baba.
Ay, King Cobra! King Cobra!
Ayan, ayan, oh.
Hey!
Ayan, oh.
Per! Please! Dito!
Hindi nyo, ha. Bigla kayo babalikan yan, ha?
Ayun.
Andiyan, pumasok dyan sa puno.
Ako ito, tawagin mo yung tao.
Woo!
Yan na! Ayan, ayan!
Nakaragulda! Woo! Ready!
Ay, king cobra lang.
King Cobra to, King Cobra.
Patagal na yan. Yan na.
Yan na, yan na!
Hello.
Ayan, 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 ayan.
Ay.
Away na,
Ay, ito na ito. Adwala tayo.
Ah, hawak ko na hawak.
Ah, dalawa! Ibang kulay niyan!
Ayo.
Ah, yung isa. Hanapin niyo yung isa. Mag-asawa yan.
Ay, isa oh. Mag-asawa. Siya, di mo ito kutukin.
Hawak ko na yan.
Ay.
Hanapin niyo yung isa.
Gagala eh. Huwag na ito.
Oh!
Ay!
<laughs> Alerto kayo.
Antay mo ito.
Hanapin natin isa. Dalawa yan.
Lang yan! Hoy! Aso!
Cobra lang. Ayun na, ito kan.
Ito, nandito sa loob.
Diyan!
Ay, ay, napakan mo ako.
Ay, ay, ay.
Ayan na, ayan na, oh.
Ayan, ayan.
Saan? Asan yung isa?
Oh, sino mo ito?
Oh, lalim na yun, ha? Bang!
Ano?
Oh! Ay, ay!
Ano?
Ayan!
Ay, king cobra lang.
Rabag, oh, ra, ra!
Oh!
Tama ka, walulo!
Ayo.
Kabila, nandyan, nandyan.
Saan ba tayo kaulo?
Yan, dili na, yan. Dili na yan.
Oh!
Yan, yan, libutan.
Away na, away na, away na.
Ano yan, yan?
Hindi na.
Ayan na.
Nandiyan na naman.
Ayan, ay, kaya ba tayo? Ayan, katawa na. Ayan, katawa na.
Gagala yan.
Oh. Ano, bigbusan niya. Ayan, yan, yan.
Ay, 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 ay. Ay, ay. Bayan lupi mo.
Woo!
Ah, wala. Barako, babae, barako.
Eh?
Gala na rin king cobra. Haba na. Haba na.
Galing yan, oh. Sa may sapang malaki.
Haba na. Oh, gini kayo, gini kayo.
Woo!
Luklok ka, luklok ka.
Yan sila.
Delikado kayo.
Nagkamay na rin.
Alerto kayo.
Ay! Tado! Tado! Ay! Ay! Tado! Woo!
Odok! Lele, lele yan.
Hey!
Haba na nila.
Woo!
Kaya kahit bata na, unang kulay ko na lari. Gagala na lang.
Oh,
Hindi ka na ba? Hawakan mo. Yan, oh, ingat lang ha pagka umarap. Umarap sa'yo, bitawan mo.
Pag umarap sa'yo, sabay takbo.
Oh.
Na, king cobra.
Bay, baba may mga.
Oh, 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 oh. Ano ko?
Ano, kunin na.
Tago na yan? Tago na? Lagi.
Sa babae siguro tang kare.
Lagi. Oh, takpan nyo na lang.
Oh, dakpan nyo na.
Oh.
Uy, uy!
Oh!
Yuy! Dandan! Oh, oh!
Ay, wala akong video, wala akong video.
Nya gana mete ita tupa ko.
Oh, sige.
Eh gino siya makanya.
Sige, sige.
Hindi ba?
Ah, mag-asawa. Diyan oh.
Mga tol.
Maglalampungan.
Dito tayo sa malilim.
Laki, oh.
Malaking nga.
Yung cobra lang.
Buntot.
Malaking king cobra.
Woo! Keni kayo, keni kayo! Keni ko, gurap!
Gani, gani, pag-picture tayo.
Tayo, tala tayo. Oh, oh.
Hey.
Ay, talaga, kaba na.
Wala. Dua, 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 kabaya.
Keni!
Matakulo, ay maranop lo.
Malaking king cobra.
Laki, mga tol, oh.
Karimla na. Yan.
Maranop lo.
Puto po, pili. <laughs> Dalawang king cobra naman tayo.
Woo!
Yan.
King cobra. Ang laki.
Ilog na to, no? Ilog na.
Ilog na yan.
Oo, ilog na malaki yan.
Mga niya pala kaya yung king cobra.
Wala ako something.
Parang ano siya, parang sawa.
Wala mo pala.
Kaya mga tropa, nakadalawang king
Doon pa kuya, baka
Palaw ya
cobra na naman tayo
meron pa
pala.
dito.
doon.
Ay, galing.
Oh, lagyan na.
Na, palaw ya pala itsuring kain eh, kamulalo.
Ah, sige.
Diyan namatay yung tupa ko eh, diyan sa Plasdan.
Ha.
Na? Tupa?
Ah, namatay dyan.
Ah, may tupa ka namatay dyan. Ay, ito na. Ito na nakadali.
Ito na yung nakadali.
Kaya mo, message na eh.
Ay, metong sabi. Ay, metong.
Atsa, ba?
Dua, dua naman.
Iwalay mo, iwalay yan, iwalay yan.
Ay, kawani tala.
Iwalay niyo, huwag niyo pagsama.
Atsa pa.
Kawani tala.
Ito, bagong balat.
Bagong balat yan, oh.
Ay, something na.
Bagong balat, oh. Ang ganda ng kutis.
King cobra tang.
Makalwala ti mano ko eh.
Dito saging ko kunang-kuno rin saging ko.
Ay, Boy, pakasawa lang.
Panay tara.
Ano, may
Hindi
<laughs>
paglampungan.
pa kila kami kaya.
Nakabusal sila sa dyan, oh.
Opo, atyo kami karna mo.
Lagi.
Igino nito ya. Tako ka na, anak pulay.
Teka na ako metong. Teka na ako metong.
O siwa pa ako pag yung saging ko, okay tayo.
Kaya mga tropa, dalawang king cobra na naman.
Dalawa tayo.
Nakapatay na raw sila ng ano dito, tupa.
Oh, ikutin, ikutin.
Oh, tayo, ikot.
Ikot pa, ikot pa.
Ikot pa tayo, ikot. Kasi yung sungkit ko.
Ito, delikado to eh. Oh.
Okay mga bro.
Kailangan ma-check natin.
Nakahuli tayo ng dalawang king cobra dito lang sa may saging dito. Naglalampungan sila. Nachambahan, nachambahan. Ngayon lang kasi nasunog ito. Ngayon lang luminis ito.
Ay, tan.
Ayan, katabi ng ilog na malaki.
Dati ano ito, masukal.
Katabi ng ilog na malaki, yung masukal na yan. Diyan sila nanggagaling. Kasi yan ang ilog na yan.
Ah.
Diretso yan, papunta ng ano yan, papunta ng kabundukan yan. Dito sa may
O tara, tara tayo. Wala ko sana anong pero kenya.
Ah, tayo. Yeah, yan na ulit.
Papauwi na tayo mga
So yan mga tropa, naikot na natin yung buong fish pan na nasunog. Dahil sinunog to dahil nga may nakikita silang mga malalaking ahas. So natsyempohan naman natin, no.
Ah, nakapatay ng ano, tupa.
Nakapatay pa ng tupa.
Ben. Ha? Ayan mga bro, mga tol, mga ano. Nakadalawa tayong ano, king cobra dito sa ano, sagingan. Bah, saging oh, mainit na. Ayan.
Alay, kaya,
Kaya na ako makarap po. Tingnan niya doon ang
Ako, layas na.